So yun o boy, what's up sa inyo in today's video, no? Deliver tayo para sa araw na to. Dalawang deliver. Deliver tayo ngayon sa may Bulacan, San Miguel yung isa, pinakamalayo, at saka yung isa dito lang yata sa may Bukana ng Bulacan. So time check lang muna tayo. Alas singko twenty-tres na ng umaga. So ito nga pala yung di-deliver natin para sa araw na to. Isang Toyota Corolla Big Body na automatic transmission. Siyempre alagang Yako Auto Paint Shop yan. Double check lang tayo sa mga tools. Kompleto ba, boy?
Eto na.
Ayan, meron tayong mga pantanggal ng gulong at isang jack. Siyempre gamit natin pan-deliver ngayon yung Pajero natin na wala pa rin pangalan. At ito pa isa natin i-deliver, Chevrolet Aveo na dati na, dati na sa atin to, binalik sa atin dahil nangailangan ng pera yun yung may-ari. Pero na ulit ito magiging bagong may-ari na taga Bulacan. Ito yung papunta ng San, ano nga yun? San Miguel. <laughs> Wala. Wala pa sa wish eh, no? Di pa kasi nakakapagkape. So yun, no, boy, kasama natin si Migo at saka si Boss G na magdi-deliver ngayon. Tara boy, biyahe na muna tayo.
Madilim-dilim pa rin ang paligid nang makapasok tayo ng Skyway. Time check lang muna tayo, five thirty-three na ng madaling araw. one hour and three minutes bago tayo makarating sa unang destinasyon natin sa Bulacan. Fast forward, dito na tayo inabot ng liwanag sa pababa ng Skyway. All goods, tuloy-tuloy lang yung biyahe namin. Hindi na kami nag-stop over para di tayo abutin ng traffic sa daan. At ilang sandali pa, no boy, narating na namin ang exit ng Marilao. Ito yung una nating destinasyon. Kulang-kulang limang kilometro lang yung babiyahin natin, pero meron tayong twenty-one minutos na aabutin dahil sa traffic.
March twenty-four nga pala yung nangyari itong video na to.
Palm Sunday, kaya inabot kami talaga ng heavy traffic sa daan.
So yun o boy, nakarating na tayo dito kay Ma'am Miriam. Tsaka yung husband niyo sir, ah ma'am, pangalan po?
Saldi.
Si Sir Saldi yung talagang subscriber natin. At nagulat na lang si Ma'am at may <laughs> bigla-bigla.
Meron na.
Pero nabanggit naman may pupuntang sasakyan na i-deliver ngayon.
Meron, meron naman.
Ayan. <laughs> So double checking lang sila ma'am. Si Sir yung nag-check ng sasakyan. So Sir Saldi, oh, panood nyo naman po ito. Ah, double check na lang and pakita rin natin. So ito nga pala boy, yung dineliver natin sa kanila. Toyota Corolla, automatic transmission, G L I, all power na. Tsaka yan oh, Tiger seat. Yan ang legit na G L I. So automatic transmission yan boy. Ayan yan loob. Very fresh naman. ninety-three lang ang odometer niya. Not sure lang ako kung original ha, kasi may mga nagtatamper niyan. Pero mukhang nagre-reflect naman kasi sa itsura ng sasakyan yung kanyang mileage yan. Sa upuan, makikita mo kasi kung gastado na yung upuan ng sasakyan eh, kung gamit na gamit na siya. So ito wala pa mga butas. Hanggang dito sa likod, parehas yung design, mga sidings niya at mga upuan sa likod. Tsaka ano, matatalas pa yung mga gilid. Yan, tayon-tayo pa. Sir, kamusta po yung test drive? Okay naman? Okay.
Naman siya.
Ayos. So siguro ano boy, gawa lang kami ng pirmahan ni ma'am. May isa pa tayo di-deliver mamaya. Ayun, yung isa naman, yung Chevrolet Aveo, San Miguel, Bulacan. So ngayon, nandito tayo sa may Marilao. Sir Saldi, maraming maraming salamat po. See you soon. Sana ma-meet ko rin kayo in person. Mamaya ulit, boy.
Kami na nga rin pala yung nagpasok ng sasakyan sa garahe nila ma'am. Shoutout nga pala sa mga subscriber at nanonood sa atin sa ibang bansa. Medyo marami-rami po kayo. Maraming maraming salamat po. If ever na gusto nyo po bumili ng sasakyan kahit nasa ibang bansa po kayo, possible po ang transaction natin. Dadalhin natin yan dito sa bahay nyo sa Pilipinas.
So ayan o boy, what's up ulit sa inyo, no? Pangalawang deliver na tayo para sa araw na to. Grabe pare, parang Nueva Ecija na yata yung pupuntahan natin. Dulo na yata ng Bulacan. Ano nga ano yun? Lagi ko nalilimutan eh.
Santa Maria?
Hindi.
Santa Maria?
Hindi. San Miguel.
San Miguel.
San Miguel, Bulacan. Sa mga taga San Miguel, Bulacan, shoutout sa inyo. Layo pala nito. Uh, alas dose kuwarenta y tres na at ayon naman kay Google Map, meron na tayong thirty-seven minutes bago makarating dun sa mismong location ni buyer. twenty-four kilometers pa yung tatakbuhin natin. Marami rin kami ina- nadaanan na traffic kanina gawa dun sa ano.
Palaspas.
Oo, yung sa mga palaspas nga pala ngayon. Kung nasan man kayo ngayon, no boy? Marami rin kami nakitang aksidente sa daan. Doble ingat tayo. Lalo na malayo yung mga babiyahin natin pauwi sa ating mga mahal sa buhay. Sa mga kanya-kanya nating probinsya. Pero kami, hindi po kami uuwi, no? <laughs> Hindi po kami uuwi.
Di-deliver lang.
Magdi-deliver pa kami ng sasakyan. Ito nga pala i-deliver natin sasakyan. So, ayan, si Chevrolet Aveo na napakatikas. Sheesh! Meron pa backpack.
Pagkadating na pagkadating namin kay buyer, tamang testing lang siya at test drive, syempre double checking lang muna.
So yun o boy, nandito na tayo sa San Miguel, Bulacan at kasama na natin si Sir Viper. So tago na lang natin siya sa pangalan Viper. Confidential yung kanyang work. Sir, kahit kamay na lang sir. Maraming maraming salamat sir. Sir, ano yung page na, na ano natin?
Ah, Spartans two thousand eleven Investigation and Programming Services.
Promote natin? Yan. So narinig nyo na boy, galing mismo kay Sir Viper. Uh, link nung kanilang uh, mismong Facebook page. Ito, ito mismo yung boy, no? Visit nyo yung page nila, tsaka support nyo boy. Like and subscribe nyo rin tulad dito sa page natin. So lalagay ko rin yung full description, comment sa baba para ma-visit nyo yung mismong page nila. Customers always right if the price is right.